Alam ng mga matagal ng tagahanga na ang pangarap ni July ay maging isang fashion designer. Ako ang palaging nagtutulak sa kanya na maging matapang na ituloy ang kanyang mga pangarap. Di ba't kamakailan lang ay nakapagdisenyo siya ng marami pang damit? Kaya, hinanap ko ang nanay ni Jej na napakahusay sa paggawa ng mga damit. Sa kanyang tulong, nakahanap ako ng tao na kayang gawing realidad ang mga larawan. Sunod ay ang produksyon at ang paglalakbay sa ibang bansa. Ate, ikaw pala. Matagal na kitang hinihintay. Halika dito dali. Hanapin mo ang ipad mo at ibigay sa akin. Anong gusto mong gawin ng ipad ko? Para tingnan ang mga damit na iguhit mo noon. Alin ang gusto mo? Ano ang paborito mong suotin ngayon? Ito ang pinakapaborito ko. Sige, i-close mo ang mga mata mo. Anong balak mong gawin? Narinig ko ang tunog ng isang plastic bag. Wow! Nagawa mo. Nakaka-surprise. Pareho ba ito sa material na naiisip mo? Ang damit na ito ay komportable at ang kulay ay maganda. Tignan mo itong shirt na ito ay parang may kakaiba dito. Ginawa ko itong isang round neck. Tama na ang tingin, itry ko na.